Ano, iho? Former. You were about to say something eh. Former?
Na miss, uh, ano lang sir, is uh,
Oh, ikaw naman, iho. Huwag mo na akong bolahin. Meron kang sasabihin. Ano yun?
yes sir, uh, owner of uh, former uh, retired General Antonio, sir.
Oh, what's the first name?
I forgot the first name, sir.
Maraming Antonio eh. Ang apelyido.
Dali. You forgot the first name. Pwede ba yon? Nag-file na ko ng case.
Tell your uh, your story, no? Sino po kayo at uh, ano po relasyon niyo sa biktima?
Uh, mag, oh, una sa lahat, magandang hapon po. Ako po si Erwin Magbanua, uh, tubong Barangay Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Naninirahan po ako ngayon dito sa Los Baños, sa Barangay Malinta, Los Baños, Laguna. Uh, ganito po yung nangyari sa kapatid ko po. Uh, February, uh, bali nung time na yon February po, nagkasakit po yon. Tapos, uh, pinakumpine ko po yan sa Bae. Ngayon, uh, hindi po siya, bali one week, hindi po talaga gumaling. Pinalipat po namin sa ano sa Manila po. Tapos nung March twenty-one po, umuwi na siya. After March twenty, twenty-five po nung gabi, mayroon pong isang babae na pumunta po sa kanyang barracks. Kinaumagahan po March twenty-six, nawala ang kapatid ko. Pero bago yun, nalaman namin na nawala siya March twenty-eight po. Dahil tumawag po yung kapatid ko. <laughs> Sorry po. Nagaling po sa Negros na may nag-text sa kanya na ate, kaano-ano mo si Randy Magbanua? Ang sabi po, kapatid ko po yon. Sabi ate, may sasabihin kami sa inyo. Yung kapatid nyo po, kinuha po ng mga armadong lalaki na nakasibilyan. Tapos po, <clears throat> nung March twenty-eight, tumawag sa akin yung kapatid kong babae. Sabi sa akin, Kuya, <clears throat> kumusta ba si Randy? Sabi ko, bakit? Sabi niya, baka pwede puntahan mo sa trabaho. Kasi sabi ko nga, bakit nga, anong nangyari? Sabi sa akin, kasi kuya, dinukot daw yung kapatid natin.
Kaya nung time na yon, mga one, one o'clock ng hapon po, galing po akong Calamba na ano, bumabiyahe po ako eh, ng jeep. Umuwi po ako ng Los Baños. Ang una ko pong pinuntahan po, yung ano, yung amo niya po. At doon po ako nagtanong kung anong nangyari. Ang sabi niya sa akin, Erwin, yung kapatid mo, dalawang araw na hindi nakauwi. Tapos nung time na yun na nalaman ko, dumiretso ako sa barangay, sa barangay Lalakay. Nagtanong po ako doon kung mayroon bang naiblatter na nawala dyan na tao. Ang sagot nila, wala naman daw po. Hanggang sa pumunta po ako sa Los Baños Police Station, nagtanong din po ako kung mayroon nahuli na tao na ang pangalan ay Randy. Ayun nga po, wala din po kasi ang sagot din po sa Los Baños, wala naman pong operasyon ng ganun. Kaya ang ginawa ko po, bumalik ako dun sa amo niya. Sabi ko, boss, ano ba talagang nangyari? Ayun nga po, naikwento sa akin, sabi niya, Erwin, si Randy, nung twenty-five ng gabi, may dumating na babae na ang sabi, girlfriend daw dyan, taga Calamba. Tapos nung umaga, umuwi yata nung babae, kinaumagahan, lumabas yung kapatid ko, bumili ng ulam po. Pagdating doon po, mga one thirty, nakita po namin sa C C T V doon sa Los Baños na doon po siya nakatambay sa kanto ng Lakewood. Ngayon, habang nagti-text niya, nung paglingon niya, pumihit siya papasok doon sa may Lakewood po. Tapos yun na po ang huli namin pagkita sa kanya. Kasi wala na pong C C T V na banda ron sa kabila.
Sino nag-provide ng C C T V doon?
Bali po, Your Honor, eh, yung C C T V po, doon mismo sa munisipyo po ng Los Baños. Bali, nung time na nag-report na po ako sa pulis, sinamahan po ako ng isang investigador, pinanood namin po sa video, doon sa C C T V.
Mm-mm. So from uh, municipal uh, station ng uh, Los Baños. Ah, Hepe, ah, P D, sinong uh, ano natin doon, ang chief of police during that time?
We have here the former chief of police, Your, Your Honor.
Si Jolly Celo Celatario? Siya, siya ba 'yan?
Senator, yes, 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 Mister Chair.
Oh, what, what did you uh, ano done during that time?
Good afternoon po, uh, Your Honor. After uh, receiving that information, sir, uh, we conducted uh, a follow-up and uh, uh, viewing of uh, C C T Vs doon po sa mga resort na katabi and sa National Highway po. Dire-diretso po yung aming ginawa.
Dahil sa nagkataon po nga mahal na araw yon, bumalik po uli kami. Meron po kami uh, na-secure na isang uh, isang uh, witness natin po doon sa resort kung saan po nangyari yung uh, uh, abduction incident.
Yes, at doon yun na-identify na yung isang suspect ay yung uh, police na nanggaling sa Calamba.
Na-identify po nung uh, witness yung uh, yung uh, four na suspect po natin and four John Does po.
Witness. Si uh, at kasama doon sa Calamba yung si Burda, na identify nila, na-identify din nila yung si Burda.
Yes po, Your Honor.
Uh, thank you for that, no. Uh, and we would like to commend you, no, ang uh, Los Baños, no, uh, for uh, having come out with the fastest uh, uh, expeditious uh, uh, ret- retrieve, retrieval of those uh, C C T V, no? And we're able to capture yung mga mukha ng mga pulis. And these all four operatives ay nanggaling saan?
From uh, upon uh, validation po, Your Honor, uh, from uh, Calamba Component City Police Station.
Calamba. Okay. And uh, I think we have to invite those uh, uh, personalities, ano? Kasi sila yung involved dito, sila yung involved doon, at hanggang ngayon nawawala pa rin yung tao, hindi pa rin nakikita. And the aggrieved na mga kasamahan natin, mga kababayan dito, especially dito sa, sa Calamba and Los Baños, ay uh, we need to uh, somehow uh, dig uh, deeper, no? And uh, what is the intention of uh, those policemen? Unfortunately, wala sila dito. P D.
Yes, sir. They are not uh, around since they are not invited during this first hearing.
Hindi pala na-invite sila. Uh, are they uh, under uh, ano, the custody of uh, the uh, region?
Yes, uh, Your Honor, they are under uh, the restrictive custody of uh, P R O four A.
So for how many uh, months already? Nevertheless, uh, we will be uh, trying to invite them over on the next hearing, you know?
April sixth, sir.
Para at least uh, matanong natin sila.
Since, since April sixth.
Uh, sige, Congressman uh, Paduano, please.
Ah, P D at saka R D. The same, the same police officers in two cases, doon sa Los Baños sa Laguna.
No, Your Honor, uh, dun sa involved sa Los Baños in Calamba, uh, isang uh, police lang po pareho, Your Honor.
Calamba pala. Isa,
But uh, itong mga police na ito uh, are all assigned in uh, the component ci- city of Calamba.
oh, so lahat sila sa Calamba. Pero ang isang pangyayari sa Los Baños.
Yes.
Yes, Your Honor.
Ano, in your initial findings, ano, ba't magkalayo eh, ba't ganon yung involvement nila? Ano ba itong assignment ng previously assignment ng mga pulis na to?
They are uh, previous, previously assigned, Your Honor, with the intelligence operatives of Calamba City Police Station.
Intelligence operative, hindi yung hindi yung sa D E O.
I believe they are also part of the D E O, Your Honor.
So part ng D E O.
Yes.
And the motive of these two incidents,
We have not yet established the motive, although on the case of uh, the Garay, uh, we have uh, were able to find out that uh, Mister Garay was uh, previously charged with uh, Section five and uh, was uh, released on probation, Your Honor.
release of provision, pero uh, nasa, so automatic nasa watch list pa rin.
Yes, Your Honor. On, that is in twenty nineteen. Yes, Your Honor.
Etong case nung ano, yung taga amin, kababayan ko pala ito eh, taga Negros.
Uh, based on our investigation, we have not yet found, uh, no, no record, no record of, yes, Your Honor.
No record. Matagal na ba, sir, matagal na pa ba dito yung kapatid mo? Mga ilang taon na po? Pakigamit lang na ano.
Since nineteen eighty-one po.
Since nineteen eighty-one.
Opo. Kasi ang una po naming trabaho sa gasolinahan po.
So,
Bali, crew po sila ng gasolinahan. Ako po, mekaniko.
so ang pinaka-previous na, na pinaka-latest na ano niya, na trabaho.
Bali po yung latest niya ta- trabaho po, iisa pa rin yun po yung amo niya. Kaso lang, caretaker na po siya ng resort po, nung may-ari ng gasolinahan po mismo.
So, caretaker.
Opo.
P D, etong, etong sa, sa case nung taga, yung Magbanua ba to?
Yes, Mister Chair. Your Honor.
Yeah, Magbanua.
Yes, yes.
Ano ba, wala kayong previous record of this Magbanua involved in illegal activities?
Uh, based on our uh, initial investigation, no record yet.
Eh, yung ano, yung owner. Owner ng ano, ng property.
Uh, we will uh, verify that, uh, Your Honor.
Hindi, kasi uh, hindi naman pwede na dudukutin tapos wala. Unless na uh, personal. Diba? Love triangle ba yan o ano? O may utang o whatever. So you have, we have to check dun sa background ng, ng alleged victim at the same time yung, yung company na pinagtrabahuan niya.
Uh, Your Honor, I already uh, talked with the uh, owner of the uh, resort. Uh, days uh, after the uh, kidnapping uh, incident, uh, isa po siyang uh, former government uh, official. Medyo mataas din po ang uh, katungkulan niya sa gobyerno dati, Your Honor.
Yung owner. Uh, can you can you state who's the owner of that property? That resort? Siguro naman, hindi naman, diba?
If I may, Your Honor, uh, babanggitin ko na lang po sa inyo mamaya, Your Honor.
Mamaya. Ah, pero, anong resort yun?
Uh, as to the uh, motive ng uh, kidnapping, uh, wala po po kami doon. But uh, still, uh, uh, without that uh, motive, na-file pa rin namin po yung uh, case, Your Honor.
Ah, pero pero we have to start with the motive, di ba? For the case to prosper. Kasi if we cannot establish the motive, eh, madaling depensahan yun. Unless may direct uh, knowledge yung witness.
Ay, ay the, uh, based on the uh, investigation, matibay po yung uh, ebidensya natin, Your Honor.
Okay. Pero anong ano anong pangalan ng resort na yon?
Maybe the I O C and the Chief of Police of uh, Los Baños will uh, give details on that, Your Honor.
Sir, uh, yung name ng uh, resort, sir, is uh, Antonio Resort, sir.
Antonio Resort.
Yes.
And what's the address of that Antonio Resort? Address po.
Sir, uh, that is a family name of uh, former